Yan mga katabas oh. Tabasin na natin yan kahit manipis. Good morning mga katabas. <laughs> Sama na lingon. Dahan-dahan pa eh.
Wala ka na, katabas.
Mga tabas na naman tayo. Araw-araw naming trabaho. Walang patid na tabasan.
Mamaya, magkuha kami dyan.
Oo. Sa katansi.
Bago kami magtangka.
Ah.
Papapunta ka ng... Day! Tansi! May tansi na tayo.
Wala ba dat?
Ah. Eh. Chat mo na lang ako pag meron.
Ganda ang panahon ngayon. Maghapon tayo bilad sa init. Oh, manting ang araw ngayon. Mapapalaban tayo ng tabasan maghapon.
Chat mo ah. Hindi ka na imik, imik ka. Ay, wala na ang e-bike mo ah. Ay, hindi mo na hindi na naimik ah. Tawag ni Mario, hindi rin naimik.
Oh.
Bilis bumadyak pa alis ah. Bilis bumadyak.
Oo, tinaw yung kahapon. Eh, hindi na niya tubig.
Morning! Morning. Muna tayo sa manipis. Upahan yata nila ulian magkape.
Wala na, may pinagbenta kahapon.
Upahan. Ayun, katabi.
Ah, yun ang upa.
Oo, sila rin. Upa ba yan nilinis? Sabado ng hapon. Tapos playground.
Manipis pa.
Dito tayo.
Manipis pa. Tama-tama yan. Kakaunti ang tansi. Lahat naman ganyan eh.
Pang kuno-kuno lang, pang kuno-kuno.
Lahat ganyan. Para lang madaling magwalis ng dahon.
Dahil, milyon-milyon na dahon.
Hmm, daming dahon. Yan, manipis pa oh. Para maminti na natin ang linis ng mga playground na ito. Saglit lang yan. Saglit lang ito linisin. Makakalipat agad tayo. Bukay pa natin isang tricycle. Ang hakot. Magtatanggal lang daw yung wire. Sabi ni Buga. Yan mga katabas oh. Tabasin na natin yan kahit manipis. Aray ko, sakit.
Gawa kami ng pantaklob sa sakyan. Kasi baka matalsik naman ito. Lagyan namin ng handle para madaling hawakan. Manipis pa para madaling linisin. Katabas. Linis tayo.
May sili dito eh.
Oh, sampalok. Ito lang ating bakbakan ngayon, sampalok. Malinis na, walis na lang.
Dami na pinayaan.
Dakutin na lang namin to. Tuwan-tuwa naman mga bata nito at malinis na naman. Linis na. Puno ng tricycle. Puno din ang tricycle. Lipat naman tayo ito mga kataba sa kabilang playground. Yan, linisin natin. Linis pa naman kaso daming dahon. Ayan o. Walang dahon. Wala. Wala. Mga naiwan? Ha? Nilagay mo? Itak? Mga naiwan nga doon. Balikan muna. Ha? Doon.
Diyan ka dumaan, malapit. Diyan. Diyan ka dumaan, malapit. Yan, binawasan namin sanga. Masyado nang madilim. Pala.
Tama tayo, da.
Dalawang tricycle.
Dami idol, oh.
Dalawang tricycle. Paunahin natin sila. Ang dumi na ng kwan ko. Cellphone. Ayan o, sa loob oh.
Tatanggalin sa bag. Sa bag yan.
Yung sa loob. Ayan, nakaangat na ito eh. Nakailang bili na dito sa cellphone na to eh.
Yan sa screen?
Hmm.
Dumi na yan?
Dumi na.
Kahit punasan?
Ay, nasa loob. Gano'n ito? Tempered.
Kaya pa ako.
Hmm.
Laban tayo mga idol.
Puno, dalawang tricycle. Tuloy lang ang biyahe ng buhay. Kahit mahirap.
Pero kakayanin para sa pamilya ko. Bata pa lang ako, ganito na yung trabaho ko. Okay lang, kakayanin ko para sa pamilya ko.
Sir! Pili para sa kanila. Oh. Ako kung may sapin yan.
Meron?
Yung sa kanila may sapin din.
Oo. Okay.
Tabas tangkad oh. Tabas tangkad!
Shout out, shout out. Shout out, shout.
Tabas tangkad. Taga Nagcarlan. Ayan, baka gusto niyo pong order ng kinul kinulob na itik. Saka suman. Yan, gumagawa po yan. <laughs> Ayan, dahon po, pampataba. <laughs>
Pataba ng kalat.
Tangina nang kana, kinalatan ni Pagong oh. Ay. Oh, nangangalat. Talsikan oh. Patay ka na naman kay Pagong. Hindi na nga nag-iimik yung tao. No, palit daw kayo. Palit. Wow. Wala na, mga e-bike. <laughs> No good. Na. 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 Lapit na talaga oh.
Dito na tayo sa tapunan.
Hindi pa kumuha ng lupa tayo. Ano yun? Pwede kong lupa.
O, ano. Yan, tapos na kami dito. Malinis na. Mga isang pangalawang playground. Yan o, malinis na. Ito na naman mga bata dito. Laki ng kahoy. Hmm.